Hi guys! Ayan, for today's video is nakagala din po kami at nakakain po kami dito sa sinasabi nilang Zark's Restaurant. Dito lang po yan sa malapit po sa amin. Uh, location po siya dito sa Tatawid Palengke. Gilid lang po siya ng Tatawid Palengke. So, ayan po guys. At marami po silang menu. Ayan, mayroon silang pangpulutan, pang seafood. Ayan, may mga short orders din sila katulad ng bihon gisado, kanton gisado. Ayan, meron din silang silog, sisling. At alam niyo guys, ang in-order namin is yung sisig nila sa halagang one fifty. At yan, meron po kami binili dyan rice with chicken. one hundred nineteen pesos, unli rice na po. Sobrang swak sa budget at sobrang sarap. Hindi ka talaga magsisisi sa one hundred nineteen pesos. Meron ka ng unli rice, meron ka ng chicken inasal. Ayan, yung chicken po nila is sobrang nanunuot talaga siya sa sarap guys. At yan, dumating na po ang aming order na pork sisig, ang aking favorite. Ayan. Hindi ko po siya maluto-luto kasi once, isang beses lang yata ako nagluto niyan nung birthday lang ng baby namin. So, hindi na nasundan kasi alam nyo guys, ang sisig is sobrang gastos niyan. Maraming ingredients, maraming pasikot-sikot. Ayan. So, yan guys, nagsilpi na ang inyong, ang charot, ang inyong lingkod. Ayan, hindi ko siya, uh, ginawan ko siya talaga ng voice record na lang kasi meron po diyang music. Eh, alam naman natin ang music is bawal sa Facebook at bawal sa YouTube. So, yun. At gusto ko lang po malaman nyo pala is mag-start na ako mag-vlog. Marami po akong ini-edit na video, hindi ko lang po na-upload. At yun, i-pursue natin to hanggang December para meron tayong pang Pasko. So yun guys, kain tayo dyan. At yan si ate, taga-serve, is sobrang bait, grabe. Talagang tinitingnan niya lang talaga bawat table kung wala ng rice. Kasi po, only rice nga po sila. So, yun. At yun guys, kain tayo guys. At yung mag-ama ko, nandyan yung dalawa kasi hindi ko siya ma-rotate yung cellphone kasi nakasandal lang siya sa helmet. So yun guys, kain tayo. At yan, napakatakaw. <laughs> Char. O, diba? Sobrang sarap niya. Mm. Ayan si ate. Mabait yan. At yung katabi namin is <laughs> nakatingin pala siya.
Drinks. Eh, da- dapat hindi na. Kaso lang gusto ng aming yun, uh, ang aming bugoy-bugoy, gusto daw niya ng Coke. So yan, nag-order si Papa niya ng malaki. First time namin kumain dyan guys. Three weeks na yata silang open or mag-iisang buwan na. Ngayon lang kami kumain dyan. Malapit lang yan sa amin. So yun guys, kung gusto nyong kumain ng masarap, marami kayong choices, marami talaga kayong pagpipilian na sobrang sarap. Ayan. Bili na po kayo at pumunta na po kayo dito para kumain kasama ang inyong buong pamilya. Tsaka, especially sa mga malalapit dito sa Malabon. Tatawid Pulo, ayan. Tenejeros, Potrero, Acacia.